Magandang hapon po muli sa inyong lahat mga kaibigan. Kumusta po kayo? Talagang hindi po natin masasabi na tayong lahat ay nasa mabuting kalagayan dahil napakarami po nating mga kababayan o baka meron din akong mga kaibigan, kamag-anak o subscribers ano, dito po sa lugar ng mga taga Bicol, sa Quezon, sa Batangas. Talaga pong hindi po tayo masaya sa nangyari sa mga nakaraan po na araw. Ano po, talagang nalulungkot din tayo sa mga nawala ng uh, mahal sa buhay, nawala ng mga tahanan, nasira ang mga kabuhayan. Talaga pong tayong mga dugong Pilipino ay iniinda rin po natin yung uh, naranasan ng ating mga kababayan at hindi rin po tayo tumitigil na ipanalangin sila sa Panginoon na nawa ay bigyan sila ng ating Diyos ng kalakasan upang uh, mapagtagumpayan po nila yung kanilang kalungkutan, yung parang kawalang pag-asa na pakiramdam. Ngunit salamat sa Diyos dahil ang bagyo po ay hindi naman nananatili, kundi dumadaan lang. Yun nga lang po, kapag hindi po tayo handa, ay talaga pong mapipinsala. Ano po, minsan kahit handa pa, kapag niloob na ng Diyos na mangyari ang lahat, ay wala po tayong magagawa mga kaibigan. At ngayong araw nga po ay uh, balikan po natin ang uh, salita ng Diyos. Ako man po ay nakaranas po kami dito ng sobrang malakas na hangin mga kaibigan. Talagang nagliliparan po yung mga yero. Maririnig ko po yung uh, mga yero sa taas na talagang nakakatakot. Pero salamat po sa Panginoon dahil ang amin pong bubong ay wala pong nabaklas yan, habag at awa ng Panginoon ang aming naranasan. At salamat sa Diyos kasi kahit binabaha na po ang mga karatig puok o yung ibang block dito sa subdivision, kami po ay hindi po <clears throat> nakaranas ng baha. Bagamat masaya kami dahil uh, <clears throat> hindi po namin naranasan yung mga ganon, pero malungkot po tayong lahat sa mga naranasan ng ating mga kababayan. Ano po. Kaya nga po ang Panginoon ay nagbigay po ng uh, kanyang uh, mensahe ngayong hapon at babasahin ko po ito dito po sa Mateo chapter eleven twenty-eight. Ito po ang madalas na binabasa ko kapag ako po ay dumadaan sa mga pagsubok ng buhay na medyo may kabigatan. Ano po. At uh, babasahin ko po ito sa inyo mga kaibigan. Alam ko po na nababasa nyo rin ito sa mga nagbabasa palagi ng salita ng Diyos. Alam ko na daanan nyo na po ito. Sabi po dito sa Mateo chapter eleven verse twenty-eight, lumapit kayo sa akin. Ang Panginoon po ang nagsasabi dito. Lumapit kayo sa akin kayong lahat na napapagal at nabibigatan sa inyong pasanin at kayo'y pagpapahingahin ko. Purihin po ang Panginoon sa kanyang salita. Salamat sa Panginoon kasi ang bawat salita ng Diyos na ating nababasa, ito po ay buhay. May kapangyarihan po ito na kapag atin pong nababasa, nararamdaman po natin yung presensya ng Panginoon sa pamamagitan ng banal na Espiritu Santo. Alam niyo mga kaibigan, sa panahong ito, wala po talaga tayong pwedeng lapitan. Sabi ko nga po, kahit gaano kadami ang pera ng isang tao, kahit gaano pa kadami ang sasakyan ng isang tao, gaano pa kaganda ang tahanan ng isang tao, kapag ang Diyos na ang nagpahintulot ng mga unos na literal, mga bagyo na literal, ay talaga pong hindi pwedeng maging panangga ang pera, ang kayamanan, at kung ano paman. Sa gitna ng unos at bagyo na talagang kulang na lang na ilipad <laughs> ang tao, ano po, wala po tayong pwedeng lapitan at pwede pong asahan sa mga ganong sitwasyon, kundi ang ating Panginoon lamang. Alam niyo po, nung nagkaroon na po kami ng kuryente, kasi dalawang gabi, tatlong araw po kami na walang kuryente mula po nung uh, madaling araw, alas dos yata, nang uh, dumaan po dito yung uh, <clears throat> malakas na hangin. Mabuti nga po at hangin yung simula. At nung mga bandang alas singko na ng umaga ay doon na po nagsimula ang malakas naman na ulan. Alam niyo po, wala po akong uh, magawa kundi ang awitan ang Panginoon. Awitan ng awitan, nag-praise and worship po ako at pagkatapos po ng praise and worship ay nanalangin ako na, Lord, tama naman po. Mahabag po kayo sa mga uh, dinaanan ng bagyo at dadaanan pa, Panginoon ko, wasakin niyo na po ang uh, malakas na hangin at ang ulan dahil talaga pong marami ng uh, mga binaha sa paligid. At uh, nadadaan-daanan ko lang dahil wala nga po kahit data, wala. Pero meron po akong nakita na sumisigaw. At yun po ang nakakalungkot sa damdamin natin, yung hindi tayo makakapagsaklolo, hindi natin masakluluhan yung mga taong please po sumisigaw sa taas ng kanilang bubong, sa loob ng kanilang bahay. Uh, pa-rescue naman po kami, aabutin na po kami ng tubig. Please po, wala na po kaming makain. Yung mga maririnig natin yung sigawan, hiyawan, humihingi ng saklolo, pero wala po tayong magawa bilang isang tao. Kasi ultimo sila doon sa sitwasyon, magkakapitbahay, magkakapamilya, magkakamag-anak, hindi na po nila kayang tulungan pa ang bawat isa, kundi kanya-kanya ng uh, uh, survive o kanya-kanya ng <clears throat> paraan kung anong gagawin para lang po hindi malunod, para hindi mamatay. Yan po ang ano, ang uh, katotohanan na kahit gaano katindi ang kayamanan ng isang tao, kapag dumaan sa dilubyo na ang Diyos ang nagpahintulot, wala pong magagawa ang kayamanan, wala pong magagawa ang pera. Ngunit may magagawa ang Diyos kapag nakita ng Diyos na tayo po ay sumisigaw sa Kanya, Lord, tulungan niyo po kami, hawakan niyo po kami, iligtas niyo po kami. Yun po ang uh, maririnig ng Diyos na tulong o uh, maririnig ng Diyos na sigaw ng isang tao na kailangan niya ang tulong ng Diyos. Kaya mga kaibigan, lagi ko nga pong sinasabi ng mga nakaraan pa sa aking video na huwag po tayong huminto sa pagbabasa ng Biblia, huwag po tayong huminto sa pananalangin, huwag po tayong huminto sa pagpapahayag ng salita ng Diyos. Kasi kung meron pong nakarinig ng mga salita ng Diyos na ating binasa nung mga nakaraang mga araw bago pa man dumating ang matinding uh, uh, unos, ang matinding bagyo, baka sakali na mayroong pananalig at pananampalataya na naitanim ng Diyos sa puso nila dahil nakarinig sila ng salita ng Panginoon. At baka doon sa panahon na sila po ay nasa gitna o, o talagang matinding kagipitan na, na kumbaga buhay at kamatayan na ang kanilang uh, nararanasan, ay uh, loobin nawa ng Diyos na may mga tao na andoon pa rin ang uh, uh, tunay na pananalig sa Diyos. Sabi ko nga po noong mga nakaraan, hindi naman natin mararanasan ang uh, kaligtasan at buhay na walang hanggan kung hindi mamamatay ang pisikal ng katawan. Hindi naman makakarating sa langit ang isang tao na ligtas na, na tunay na anak ng Diyos kung hindi makakaranas ng pisikal na kamatayan. Ano po, at tanging Diyos lamang po ang nakakaalam ng lahat. Kaya alam niyo mga kaibigan, Pakatandaan po natin, sabi ko nga nung habang bumabayo ang malakas na hangin at ang ulan, dito man po sa loob ng bahay namin ay baha din dahil umaagos po yung tubig sa pader na hindi mo pwedeng uh, lagyan ng timba para sahurin ang tubig dahil sa pader umaagos. So anong kailangan? Talagang kailangan yung malawak na pasensya dahil wala pong pwedeng gumawa ng uh, limasin mo ang tubig sa loob ng bahay, kundi tayo pa rin. Tayo pa rin ang mga nakatira. Ngayon kung pairalin natin yung inis, mapapagod tayo. Ngunit <clears throat> kung tanggapin natin ang sitwasyon ay uh, makakapag-isip po tayo ng uh, tama at uh, hindi po tayo makakaramdam ng inis o galit dahil wala naman pong may gusto ano po, kundi ang Panginoon lamang <clears throat> ang siyang nagpahintulot na mangyari ang lahat. At uh, nandiyan na po yung ano-ano po, nakaka-inis din kung minsan yung maririnig natin na hintayin na lang na humupa ang bagyo, mawala ang tubig bago dalhan ng tulong ang mga tao. Eh, siyempre kapag ang isang pinuno ng bayan, ano po, ang alam ko lang ay gagawin ang lahat ng pamamaraan para masakluluhan ang mga mamamayan na pinaglilingkuran ng isang uh, lingkod bayan. Ano po. Pero siyempre, hindi rin po natin hawak ang kanilang kalooban, ang kanilang isipan, at hindi rin natin alam kung hanggang saan ang kanilang pagmamahal, ang kanilang malasakit sa mga mamamayan. Matindi po ang nangyari sa lugar ng Bicol at mas kahit man po dito, malapit sa amin. Ito po nga Talisay, Batangas, talaga pong uh, matindi po ang uh, nangyari. Talagang marami pong uh, natabunan ng tawag dito, ng mga putik. Grabe po, nakakalungkot, nakakalungkot isipin, ngunit wala po tayong magagawa kundi ang maluha, ang manalangin na sana makaraos po sila at wag nawa silang uh, pabayaan ng Diyos, na yung kanilang uh, buhay espiritual ay wag uh, manghina, kundi tignan nila ang mga dahilan kung bakit nangyari ang mga bagay na nangyari noong nakaraan. Kaya mga kaibigan, uh, salamat sa Panginoon sa buhay ng ating mga kapatid kay Kristo na walang ginawa kundi ang manalangin, ang manalangin Sa gitna ng unos at bagyo, ano po, hindi po tayo makasarili na, hindi lang po yung ating uh, sariling uh, mga kalagayan ng ating idinudulog sa Diyos, kundi pangkalahatan, ano po, mula Luzon, Visayas, Mindanao, at even ang Israel sa kanilang pakikidigma ay kasama po yan sa ating uh, pananalangin. At uh, meron po akong uh, babasahin dito mga kaibigan. Ang title po nito, Tagumpay sa gitna ng mga pagsubok. Ang uh, ano po nito, uh, supporting verse ay Genesis chapter thirty-nine, one, verse one and twenty-three. Tignan nyo na lang po, pero gusto ko pong basahin ito. Sabi po dito, masaya ang magtagumpay, subalit higit na masaya ang magtagumpay sa panahon ng mga matitinding pagsubok. Ganyan ang araling matututunan sa buhay ni Jose. Siya ay itinakwil hindi ng ibang tao, kundi ng kanyang mga sariling kapatid, at siya ay ipinagbili sa mga dayuhan. Dinala sa Ehipto at dooy naging alipin ng isang taong hindi man lamang niya kilala. Subalit, sa kabila nito, alam niyang ang kamay ng Diyos ay patuloy pa rin kumikilos sa kanyang buhay. Alam niyang may layunin ang Diyos kung bakit siya nagdurusa at ito'y nakilala ng kanyang amo na si Potiphar. Potiphar. Sa gitna ng pagsubok at mga pagkakataong wala tayong kontrol, may mga prinsipyong maaari nating balik-balikan upang makakita ng kaliwanagan. Ang mga sumusunod ay mga aral ng tagumpay mula sa buhay ni Jose. Una, alam niyang may layunin ang Diyos kung bakit nangyayari ang lahat ng bagay, masama man ito o mabuti. Tignan po natin, ilista niyo po dito o ilista niyo po dyan sa inyong mga listahan ang uh, Genesis chapter fifty verse twenty. Pangalawa, hindi niya hinayaang malamon ng tagumpay ang pangitaing ito, siya'y nanatiling mapagpakumbaba. Pangatlo, tinanggap niya ang mga pagbabago sa kanyang buhay. Hindi niya ito nilabanan o hinadlangan. Pang-apat, naniwala siya na ang mga problema at pangyayari ay pagkakataon na maipakita ng Diyos ang kanyang kapangyarihan. Panglima, alam niyang may saysay ang pagiging masipag sa trabaho.
Hindi niya itinuturing na paglilingkod lamang sa tao ang kanyang serbisyo, kundi tulad ng sinabi ni Pablo, si Jose ay naglingkod ng magaan sa kalooban na waring hindi sa tao naglilingkod, kundi sa Panginoon. Colosas chapter three verse twenty-three. Sabi pa po dito, siyempre higit sa lahat ang pinakasusi ng tagumpay ni Jose ay ang kanyang maayos na pagkikipag-ugnayan sa Diyos. Maraming tagumpay ang naging pagkatalo sapagkat ito'y hindi nagabayan ng Diyos. Hindi nakasalalay sa pagkakataon at lugar ang pagtatagumpay, maging ikay nasa kasadlakan o nasa kasaganaan, nasa piitan o nasa isang palasyo. Ang tagumpay ay nagiging posible dahil lamang sa kalooban ng Diyos. Ang buhay na naitalaga sa Diyos ay buhay na nakatakdang magtagumpay sapagkat siya lamang ang naka siya lamang ang nakapagbibigay ng tunay na tagumpay. Ang ganda po nitong uh, uh, binasa kong ito. Totoo po yan. May mga bagay po sa buhay natin na kung minsan ay hindi natin nauunawaan, lalo na kapag biglaan na mga pangyayari. Ano po, may mga panahon na nagtatanong tayo sa Diyos. Pero may panahon din na nagtatanong tayo sa ating sarili. Alam niyo po ito si Jose, ibinenta. Una po nito ay gustong patayin ng kanyang mga kuya, ng kanyang mga kapatid. Dahil nainggit sila kay Jose dahil nakikita nila na mas mahal ng kanilang tatay na si Jacob, na tinawag na Israel nung bandang huli, ang kanyang anak na si Jose. So, dahil hindi nila kinayang patayin, kanila pong ibinenta. Pero meron palang layunin ang Diyos. Ibig sabihin mga kaibigan, ang lahat ng bagay na nangyayari sa buhay natin, ang Diyos po ang nagpapahintulot at meron po itong itinuturo o pwedeng may mga mangyayari o pangyayari sa hinaharap na maganda ang resulta. Ano po? Sa mga pangyayari sa ating bansa, bakit nga ba may baha? Bakit ang titindi ng mga baha? Bakit may landslide? So, nakikita po natin na isa pong uh, kalapastanganan din naman ng mga tao yung pagkwari, yung paghukay ng kabundukan gaya po ng mga mining. Bagamat sinasabi, kailangan din naman ang mineral dahil yung ating mga damit, lahat ng ginagamit natin ay galing po yan sa mga mineral na nakukuha sa mining. Ano po? Pero pag tinignan po natin ang Genesis, yung simula ng pagkalikha ng Panginoon sa mundo, nabubuhay ang mga tao noon na walang mina, kundi nabubuhay po sila dahil sagana yung lupain. Pag nagtanim sila ay sagana at umaani sila. Kumakain sila ng sagana. Mag-alaga sila ng mga hayop ay sagana.
At sa panahon po natin, hindi po nakukontento ang tao sa kasaganaan ng buhay. Bakit? Kasi minsan, yun pong mga mining uh, companies, sobrang kasaganaan na po yan ang kanilang nararanasan, nakakamtan. Kumbaga, ginto na ang kanilang higaan, ginto na ang kanilang mga kutsara, kulang na lang na ginto ang kanilang kakainin, ano po. At dahil sa kasakiman ng tao, sa kapangyarihan at sa mga bagay-bagay o material dito sa mundo, ang kanilang uh, karangyaan na nararanasan ay isang kasawian naman para sa mga taong mahihirap na nakara- nakaranas ng pagbaha, yung pagkaanod ng mga kahoy, kumbaga eh, nabunot yung mga kahoy sa kabundukan dahil sa sobrang pagbaha. Ibig sabihin, kinukulang na po ang kabundukan ng mga kahoy, kaya hindi na uh, masipsip yung uh, uh, tubig ulan na hindi kagaya nung araw na kahit gaano katindi ang ulan, pero napakarami pa pong mga troso o mga kakahuyan sa, sa mga kabundukan. Kaya po ang tubig ay hindi po nakakarating sa baba o sa ibaba dahil na sisipsip na ng mga ugat ng mga kakahuyan doon sa kabundukan, ano po. So, yung mga bagay po na nangyayari sa panahong ito dahil uh, paulit-ulit po na bumabagyo at paulit-ulit din pong bumabaha, alam niyo po, meron po diyang uh, tawag dito, kabahagi ang tao. Matindi ang paglalapastangan ng mga tao sa nilikha ng Diyos na mundo. Andyan yung mga karagatan, tatambakan ng mga lupa para maitayo ang mga building. Isaan po ba pupunta yung tubig, di po ba? <clears throat> Halos sa uh, ang kaisipan ng mga tao ngayon eh, gustong talunin <laughs> ang kaisipan ng Diyos at kapangyarihan ng Diyos. Pero kapag dumating na sa punto na ang Panginoon na ang tawag dito, kumilos, at ang galit na ng Diyos ang ipadama o puot ng Diyos ang ipadama sa mga tao dito sa lupa, kahit yung hindi nagputol ng lupa, yung hindi <laughs> nagkwari, yung hindi nagtambak ng karagatan o mga ilog, yung hindi kasabwat sa mining ay kasama sa kapahamakan, ano po. So, Huwag po nating uh, sisihin ang kung sino pa man, kundi lalo na ang Diyos, huwag po nating sisihin, kundi nawa ay makita natin yung ating pagkukulang at pagkakamali bilang tao dito sa mundo. Pag bumabaha po ang Metro Manila, tuni-tuniladang uh, <clears throat> basura ang lumulutang at hindi po makapasok ang tubig ulan sa mga drainage dahil puro po basura. Yan po yung mga <clears throat> bagay na dapat nating tignan. Bakit kaya binaha? Andyan pa po yung mga pinag-uusapan ngayon na mga flood control na libo-libo at hinahanap ng mga tao. At dyan na po pumapasok ang katakawan ng tao sa pera, na imbis na ipagawa ng magandang tulay, ipagawa ng matibay na flood control, ipagawa ng maraming flood control, ngunit ang katotohanan naman talaga mga kaibigan, sa akin ding nakikita at pag-obserba, mas inuuna ng mga pinuno yung kanilang sarili bago pa man ang kaligtasan ng mga mamamayan na umaasa sa mga pinuno ng bayan. Naalala ko po nung araw, <clears throat> marami po akong uh, kakilala doon sa Maynila. Hindi ko na babanggitin kung ano po yung lugar na ang kanyang uh, asawa, dahil yun po ay Muslim, ay mayor po doon sa isang lugar ng Mindanao at siya po ay asawa ng Muslim dito po sa Maynila. At uh, nakikita ko po at naririnig ko po doon sa babae na ang kanyang uh, asawa ay <clears throat> maraming pera, <clears throat> maraming ari-arian. Eh kung ating isipin, magkano lang ba ang sweldo ng isang mayor o sweldo ng isang <laughs> barangay captain, ano po. Pero nakikita po natin ang bilis umunlad kapag pumapasok sa politika ang isang tao at ito po ay umuupo sa iba't ibang pwesto, ano po, ang bilis umunlad ng kanilang buhay. Kaya yun, sabi nga ng aking kapatid na pinatay sa Tarlac, ganun pala yun, sabi niya. Ang sinasabing korupsyon, dahil ang tulay na proyekto ng kanilang uh, barangay, kapag ito'y humingi ng uh, pondo Kung ang proyekto ay nagkakahalaga lamang ng isang milyon, kailangan gawing tatlong milyon at maghahati-hati ang mga uh, nanunungkulan. At doon nakita ng kuya ko na naluluha siya dahil noong mga panahon na yon ay nagtuturo din siya ng salita ng Diyos bilang isang kagawad. Ayokong pumirma, sabi niya. Yung mga kasama niyang kagawad, mga kumpare niya, ayokong pumirma dahil yan ay pagnanakaw sa bayan. Ngunit sinasabi naman ng mga kasamahan niya, kapag hindi tayo pipirma, papatayin naman tayo. O di po ba? Ayun nga po, namatay ang kuya ko. Talagang dito po sa mundo, sasabihin natin na talamak ang trabaho ni Satanas dito sa mundo. At uh, hindi, ba, hahanapin ko po dito yata sa Roma, na sabi po doon, nabasa ko dito sa Biblia, na ang mundong ito, ang may tangan at may kapangyarihan, ang may hawak ng mundong ito ay si Satanas. Si Satanas po ay dito naghahari sa mundo at dito siya gumagawa ng kasamaan dahil hindi naman siya makagawa sa langit, di ba mga kaibigan? Kaya nga po kailangan natin ng salita ng Diyos. Kailangan natin ang tamang relasyon, tamang pananalig sa Diyos, ta- tamang pananalangin sa Diyos, tamang pamumuhay sa harapan ng Diyos bilang isang Kristiyano upang hindi po tayo madaya ni Satanas. Yan. Kaya mga kaibigan, uh, sa lahat po ng ating mga kababayan na nakaranas po ng matinding problema, matinding uh, kalungkutan, matinding kahirapan, matinding sitwasyon, sa lahat ng mga dinaanan ng bagyo, ang masasabi ko lang po talaga sa inyo, magpatuloy po tayong lumapit sa Panginoon. Hilingin natin sa Diyos na gamutin niya ang kalungkutan at bigyan niya po kayo ng lahat ng inyong pangangailangan at maranasan ninyo ang tunay na himala ng ating Panginoon. Wala po tayong magagawa mga kaibigan ko dahil andito po tayo sa mundo na kung saan ay si Satanas po ang naghahari dito. At kung atin pong maipanalo ang ating uh, pananampalataya sa Diyos, doon po sa langit mga kaibigan ko, wala na pong baha doon, wala na pong problema, wala nang dilubyo doon. Kaya yung mga bagay po na makalangit ang atin pong uh, unahin o isipin. Mga bagay na makalangit ang ating seryosuhin dahil yan po ay hindi mananakaw ng kahit sino paman, hindi masisira ng kahit sino paman. Kaya simulan po natin na manatili sa ating pananampalataya kay Kristo at ang mga makalangit na bagay ang ating ipunin. Impukin po natin ang mga kayamanang makalangit dahil kung ang ating iimpukin ay mga kayamanan ng lupa, Talong-talo po tayo. Ang dami kong nakita mga kaibigan, tinakpan lang ng lupa. Ang gaganda, milyones na mga kabahayan, tinakpan lang ng lupa. Kasama po ang buhay ng mga tao. Kaya nakakalungkot, nakakaiyak, pero wala po tayong magagawa. Ang kailangan lang po natin manatili sa pananampalataya kay Kristo at wala na pong iba pa. At sabi ko nga po ng mga nakaraang vlog ko, be ready, maghanda tayo, ihanda natin lagi ang ating pananampalataya at hilingin natin lagi sa Panginoon na lagi niya tayong gabayan sa ating pananampalataya upang sa ganon, kahit gaano man katindi ang mga pahihintulutan ng Diyos na mga pagsubok ng buhay na ating dadaanan o dadaanan pa, tayo po ay nakahanda. At alam na po natin yan kung anong ibig sabihin ng Panginoon kapag may mga bagay siya o mga pangyayari na matitindi na pinapahintulutan niya po sa ating bansa o bawat buhay ng mga tao. Ano po. So, yun lang mga kaibigan ang ating uh, usapan ngayon. Nawa po mga kaibigan ay uh, ang bawat salita ng Diyos ay magmaniobra po sa ating mga buhay. At salamat sa Panginoon sa araw na ito. Salamat sa Diyos dahil grabe po ang ingay. Ayan, ang ingay mga kaibigan. Pero pinaglalaban ko po talaga na ngayong araw ay mabahaginan ko po kayo ng salita ng ating Panginoon. Atin pong ilista yung Mateo chapter eleven verse twenty-eight. Inyo po itong basahin mga kaibigan dahil makakatulong po ito sa ating lahat kapag nagbabasa po tayo ng salita ng Diyos. Maraming salamat po sa inyong mga buhay. <clears throat> Maraming salamat po sa ating Panginoon. Patuloy po tayong ingatan, samahan at pagpalain ng ating Diyos sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Amen.